Ngayon, pina, pinabunot na naman. Ayan, takbo na naman ulit.
Guys, nabunot na namin siya. So we're going to put the the soil, the rice hull, and everything.
Ganyan, ganyan po siya magdesisyon. Tapos eh, meron kami mga bago na uh, mga alaga. Ebotson.
Mm. Yan, ganyan. Ano ba tayo?
Ayan, lubi. So, yan po yung ano, ida, ah, rice hull na sinulog. So, yan yung una natin nilagay. Next naman ay yung
Ayan guys, may, may bisita kami, may lahing German Shepherd.
Facebook sa daw nimo.
Oy.
Facebook sa daw nimo.
Hi, what's your name?
Nara ah.
Ay, naalala ko tuloy si...
Nara ah.
David Walter.
Ano si Gio ba nung ano?
Oo, ang gwapo niya. Ilan taon ka na, David?
seventeen.
Ah, seventeen ka pa pala. Oh, okay. May jowa, jowa mo yung kanina? We, charot, charot. Ano kunwari ka po? Hindi mo jowa yon? Ha? Iya gitu, iya kay lamlamo ni siya. Amigo, tagasa na ay.
Ano ano siya?
Gasa ka?
Taga Bugor kay.
Abugo de ka day. Bye-bye. Enjoy. Diyan na mga oh.
I-accept. I-accept ha. Ayan, busy po sila.
Ay, nakinabang wa.
Ayan. Nag ano pa sila. So kung sa dagat po is coastal
Road.
coastal plant coastal ano?
Ah, ilom, pagilom na lang. Wala ka kabalo, pagilom. Ka aman dire.
<laughs>
Gayawa. Tawa! Nakita kayo eh. Sada ba ka na siya inigulay kuan? Eh, pag sumaro.
So di ba dati yung mga ano mani-mani diyan nakalagay. So tinanggal ni Madam kay gusto niya mag ano lagyan niya ng design.
Sabi ko ya, ya, iya, magyapon ng inkwat.
Ayan. Every year kasi nag-change si Madam.
Nag-change ang mind.
Pag may makikita siyang bago doon, agad-agad i-change niya.
Madam.
So, eh, tingnan natin ang resulta mamaya.
Yung resulta.
Ibot lang.
Let's stress well, well, well. Kay gamay kayang hatag ni Facebook ni well, well, well. Na-stress na siya unsaan pag uyad sa nga tangga eh. Yaw-yawan na to sa iyang mama ba? Yaw-yaw ito yung mama nga ako yung gi na nahiya kay noon sila karon. Mawa na gyud.
Asa man?
Damon. Ikaw sila dam.
Wala lang gabi. Na, na te.
Uy, si madam ang good.
Ayan.
Ano man ah, G-Pool.
Snake plants naman dito na area.
Snake plant.
Pwede na, tsada na. Wala man. Palabungon pa man na siya.
Wow, tsada na kayo siya.
Grabe ka, er.
Grabe ka, er, er.
Gay dam er kayo dam.
Panabungan na sip-sip.
<laughs> Grabe kay ka er dam.
Putangan ni mag-stone.
Last stone ko.
Dili.
Di man na imong bagang. Baho lang ng agi ana.
At atin siyang didiligan. Mabuti pa ang mga halaman may dilig.
Grabe no, diligan mo rin yan.
Yung nag-video.
Ito din. <laughs>
Diligan mo rin ang puwet na yan.
Ayan, tapos saka natin siya.
Daan na na, oy, Irma lang na gidikit diya.
Ah, daan na na eh.
Er, ka, er.
Gi karon na. Karon na gyud ko.
Or, er.
Atong walis.
Walis, ibigay mo ang walis. Meron siya ng pebble.
Ayan.
White pebble.
I-water siya, siya para mabusok.
White pebble.
Ano?
Ah.
How many pebbles?
<laughs> Yabo daw.
Yabujik.
Yabo. Yabo, ang yabo.
Tabang jig.
Sure, dayon. Sure, sure.
Lagi break!
Hindi pa ubos na.
Dira sa Yeah, sa taabot siya.
Mataas na na.
Gikuha lang yung charger.
Ano man na oh?
Managi sa ubot taas ako gi balik na ako sa taas.
Rain.
Man ako nakalok kalok na ko sa cellphone. Nalang sa cellphone kalok. Dari sa kasaubos na ako sa taas.
Ay, da.
Hayag kay siya kamera ay.
Ala, day na, te.
Mm, arrange na.
Natawa yung madam mo ingana ra.
Alam mo lang yan. Hindi mo alam.
Pag-order pagbalik dam, bato.
Fifty ba yun sa amin?
Abi niya nga dako nga sako.
Daddy ba?
Apili dilog katong mga flat nga bato.
Dati na bayad.
Hindi siya nang timutabang. Bayot na ako kay Jack. Sungka.
Pag mo na. Ano?
Oh, di ba? Hindi pa yan siya final kasi tatanggalin mo yan dyan. Di ba? Kana ba? Kana mga tanom diya.
<laughs> Balakan na rin kay pangyutan balik.
Diretso, undangi. <laughs> On, dangi mo man.
Pangyawa sila sa Mahugas lang ko kay basig musaka na siya kay makaon ng cellphone.
Ayo kay pa-inspect ha. Nagchat-chat na biya ni. Maraw.
Chat siya?
Wala eh. Nasa yung cellphone na to.
Uy, yung cellphone sa
Taas na.
<laughs>
Gal.
Realize mo rin.
Ayan na! Ang ganda.
Kulang ko ni Danny Good People ha. Tunga kay pag inani oh, duha ka buok.
So, magkuha ko dito.
Duha. Padani butang ang tingko.
Duha, isa ra ba siguro eh?
Ibut yung katag man gud ani oh.
Ah.
Kana pa dani oh.
Ay, arrange lang siya, Jig, ang pinaka, ano,
Ano ang gali ang pinagkuha?
Pajik no, mutabag na lang gani ko ano pa.
Git istorya.
Kana mo sa may mataas oh.
Ha? Kani ako nang eh kani kana. Ah, ay kani kani. Ako.
Bayot, pagod ako. Sino na talaga yung kuya?
Pulo ka prego.
Ford, baso sa tulo ka buok, Ford.
Nag-video pa ko, Brett.
Ay sabi kay mo ko gialipagngan.
Or mag, muna na sa ka.
Wala yun. Hindi man na siya pero
Ha?
Oh, magpahimo siya pa na
Oo. Hi, di. Lima ka kuan. Lima ka balayan. Pila day bulos di ay.
Ay tsada ang kwan dire area.
Pila bulos ya? fifty. Ah, siya.
Diba, dili na siya kuan.
So, ayan na, tapos na. Antayin na lang natin na yumabong sila at lumaki.